Maluwalhating araw sa inyo lahat mga kaibigan. Na-try nyo na ba humingi ng ulam sa eatery? Kagaya nito mga kaibigan, no? Sabaw ng chicken curry. Hiningi lang natin to mga kaibigan. Diskarte lang, may libreng ulam ka na. Ang sarap! Ito pala ang inyong lingkod, OFW sa Pinas, si Mark ang nagtitipid na manggawa sa Pinas. Pasimple-simple lang tayo sa trabaho at ordinaryong manggawa lang ako dito sa Pinas. Kaya palagi akong nagtitipid mga kaibigan dahil 456 lang ang sahod ko kada araw. Kaya babawi na lang tayo mga kaibigan sa kain. Tara, samahan niyo ako. At syempre, ito yung ulam natin na libre na galing sa eatery. Humingi lang tayo ng sabaw basta makapal lang ang mukha mo, no? Basta may dala kang lalagyan, no? Baka humingi ka pa ng plastic sa eatery, makapal na talaga mukha mo niyan. No? Sabaw pa lang, ulam na. Sabi ko dun sa ano, ma'am, pilay na ako, bigyan niyo ako ng sabaw. Charot lang. Diskarte lang, sanay ako maghingi ng mga toppings-toppings na yan. Kasi nung nag-aaral ako ng college mga kaibigan, madalas ko yung gawin. Sabi ko, madam, pwede makahingi ng toppings? Pwede naman yan. Basta may dala kang baunan. Ako naman, ito, may dala tayong lalagyan. No? Kunting toppings lang, hindi yan kawalan sa kanila eh. Kasi yung sabaw, di naman nila yung binebenta. Yung laman lang. Hindi ngayon, may libre na tayong ulam. <clears throat> Nangyari talaga mga kaibigan sa totoong buhay, no? Baka sabihin nyo, kwentong barbero. Kahit nung college pa lang ako mga kaibigan, gawain ko na to, no? Sanay kasi ako sa mapaglarong tadhana dito sa Pilipinas, no? Ang sarap. Kasi mga kaibigan, favorite ko talaga yung chicken curry. Kaya kahit sabaw pa lang, ulam na. Alam nyo yung sabaw ng chicken curry, the best na sausawan ng fried chicken. Noong college ako, mayroong tag 15 pang malaki na nun, ang tag 15 na fried chicken. Pag medyo may pera ko, bibili ako ng tag 15 na fried chicken. Tapos isasawsaw ko dun sa ano. Hingi naman ako ng topping, sasawsawan ko lang yan ng fried chicken. Pero madalang ako nun mga kaibigan makapagbili ng manok nung college ako. Madalas nun baon ko tuyo. Madalas wala. Di ba yummy yummy mga kaibigan? May tira pa.
Tapos ito yung sinangag kaninang umaga. Oh, diba? Hapunan na kanin, sinangag sa almusal, binaon ko pa sa tanghalian. Diba? Ang tipid mga kaibigan. Ako lang nakakagawa siguro niyan sa buong Pilipinas. Baka maging world record pa tayo nito mga kaibigan. <laughs> Sarap mga kaibigan, the best talaga, no? Ang kagandahan dito, pag makapal ang mukha mo, kaya mo talagang humingi sa mga eatery ng mga ganito, mga toppings-toppings din, sabaw-sabaw na yan. Bukas, hingi tayo sabaw ng pares. No, subukan naman natin. Pero mahirap. Hindi karamihan sa mga eatery magbibigay talaga kaagad, no? Kaya maghahanap ka talaga ng mga hindi uripot na tindahan. Kasi yung mga ano, yung mga medyo mga palakad-lakad sa ano, kalsada, no, pariwara sa buhay. Ang nagpapakain yan mga kaibigan, mga eatery. No? Tayo, paggalagala din tayo sa Pinas, nababagay din tayo dyan mga kaibigan. Sunod na tayo mga kaibigan, no? Sa libreng ulam, basta makapal ang mukha, solve ng tanghalian. Diba? Sa muli mga kaibigan, ito ang inyong lingkod, OFW sa Pinas, si Mark, ang laging nagpapaalala. Lagi lang tayo magtitipid sa Pinas para hindi tayo nababaon sa utang. At ako ay isang uragon, basta uragon, malupiton. Hanggang sa muli, paalam!